So ayan guys, nandito tayo ngayon sa public market ng Bay at madami nag-request na balikan daw natin ang tinaguri ang Suman Girl ng public market ng Bay Laguna. Nandito si Ma'am.
Hello po.
Ayan. Ma'am, ano pong pangalan niyo po?
JC Makatangay po.
Ma'am, ilang taon na po kayo?
I'm 20 years old po.
Suman! Suman! Suman!
Ayan, shoutout sa lahat ng sa TODA. Ayan, San Antonio Driver Association. Ayan, shoutout po sa mga bayani natin driver. Ayan.
Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Tara na't samahan natin mulit-muli na naman maglalaboy si BoknoyPalaboytv dito sa bayan na pinagpala at maalamat na bayan ng Bay. Tara na't ating pasyalan ang tinaguri ang Suman Girl ng Bay Laguna. At talaga naman napakaraming suki na bumabalik-balik dahil sa talaga namang masarap at mura na tindang suman at ibang klase na kakanin. Kaya mga kapadyak, mga ka-viewers, tara na!
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa public market ng Bay at madami nag-request na balikan daw natin ang tinaguri ang Suman Girl ng public market ng Bay Laguna. Nandito si Ma'am.
Hello po.
Ayan. Ma'am, ano pong pangalan niyo po?
JC Makatangay po.
Ma'am, ilang taon na po kayo?
I'm 20 years old po.
Ma'am, kumusta po yung pagtitinda ng suman dito sa public market ng Bay?
Actually po, okay naman po siya kasi po sobrang bili po ng suman namin. Kahit po sobrang dami niya, kita niyo po madami siya pero mamaya po ubos na po talaga.
Ayan.
So hello po guys, I am JC po. Taga San Pablo po ako actually. Nandito po kami ngayon sa Bay po. I'm a working student po and ito po yung isa po sa part-time ko na pinagkakakitaan din po para syempre po matustusan rin po yung pag-aaral ko. So iniimbitahan ko po kayo guys na tangkilikin po yung mga produkto po nating Pilipino.
So ayan ma'am, isang mapagpalang umaga. Pinaunlakan niyo po si BoknoyPalaboytv. Iyon.
Suman! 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 Wala bang promotion?
Ayan, shoutout sa lahat ng sa TODA. Ayan, San Antonio Driver Association. Ayan, shoutout po sa mga bayani natin driver. Ayan. Sabay kaway, sir. Ayun.